Ayan, nakita niyo mga idol. Idol, nagbabaan na lahat, idol. Dito sa likuran ko, idol. Idol!
Ah, grabe dito, idol. Dami oh, nagbabaan na, idol. Yan oh. Ang dami. Ayan, nakita niyo mga idol. Idol, nagbabaan na lahat, idol. Dito sa likuran mo, idol. Idol! Idol! Dito, idol. Ayan, idol. Ang dami kanina. Ang dami, no? Nagbabaan na, nagbabaan na, idol. Ala. <laughs> Inaantay na lang. Ayan, idol. Sige, idol. Ang dami yan, idol. Puno na ata lagay mo, idol. Idol, idol. <laughs> So ito ay final na pang-uwi na to mga idol. Bago umuwi, dapat maraming huli. Ang dami kanina, no? Ang dami nagbabaan. Ah, marami pa rin bumababa, oh. <laughs> Abang-abang lang, ha. <laughs> Ay pa, oh, dami pa, idol. Yung iba, umakyat ulit, idol, eh. Kasi napansin ka na na dito na, eh. Ah, gano'n ka ng bato, idol. May patay na tilapia, oh. Ipaanod mo yung patay na tilapia, idol. Huwag dyan, di ka naggawa ng ano dito, idol. Balon-balon. Gandang buhay mga puging idol. Nagkagulo na ang tilapia. Nalito si Limski. Kaya nga, idol. Ha? Eh, nasa likod mo, nasa likod, idol. Ayun. Ay, andyan lang yun, idol. Sa likod mo.
Andyan lang, idol. Idol, idol. Yun, idol. Ayun, idol, sa likod mo. Ayun, nasa sulok na, idol. Huli na yan. Ayun. Ang laki pa naman, no? Pakita mo dito, idol. Pakita mo sa kanila, ang laki, idol. Ah, napakagandang klase. Malaki pa. Napakalaki pa. Ayun, oh. Ayun. Ay, ang ganda.
Amerikano.
Ha?
Amerikano.
Amerikano? Hindi, idol. Hindi puti eh.
Ha?
Ang ganda ng kulay niya eh.
Oh.
No. Oh, tilapia ba yan, idol?
Oo.
Doon sa lagayan, idol. Baka makawala. Asan ang lagayan mo? Inanod na naman.
Ito.
Doon. Ilagay mo yung orange doon. Baka makawala. Grabe, dami nagbabaan kayo ng mga idol. May kamatis na naman dyan, idol, oh.
Pangsigang.
Pangsigang. Pa-share po ng live ng ating Lakay Lims TV mga idol. No? Maraming maraming salamat. Ang sisipag mo naman mangisda kay Mabel Adoro Icon. Shout out po. Jocelyn Moreno, Sherdan, maraming salamat po idol sa pag-share. Huli ka pag sa laki eh. Oh, kaganda ng kulay oh. First time namin makahuli ng ganitong tilapia.
Oh.
Oh. Ang ganda idol. Ayan, nilagay mo sa lagayan idol tapos ibabad mo sa tubig. Kasi pag ganyan, mga mapuputi, mahinang nilalang yan. Ibabad sa tubig idol, yung puti. O, ilagay mo ng bato ba? Ibabad mo muna dyan sa tubig.
Ito, kumana natin. Kumana natin, kumana.
Huwag mong lagyan, tabunan yung puti idol. Kasi mamamatay siya. Yan. Para fresh na fresh pag inuwi ba? Yan.